Hello guys, good evening. So late edit na to. Kasi yun nga, may sakit ang lola ninyo, may sakit ang tindera. So dumating po yung ating Jusawa. Hindi ko na-expect kasi Thursday pa lang to. So nagsabi kasi ako sa kanya na may sakit ako at nilalagnat. Kasi yung anak din namin guys, binabantayan ko, may lagnat din. So dalawa kami may lagnat. Parang hindi ko kaya talaga sa tindahan na paano, papasok-pasok sa loob, pasok sa tindahan. Parang nahihilo ako, tsaka masama talaga yung pakiramdam ko, masakit ulo ko. So buti na lang at dumating at naawa naman siya sa akin. Ayan. So mag-actual bentahan si Jusawa guys. Siya ang magbabantay ng ating tindahan. So batsi na rin ako kasi talagang gusto ko nang humiga at masama talaga ang aking pakiramdam. Ayan, so hintay ko muna siya guys while nagbibihis siya kasi may bumibili pa.
Ayan guys, swerte tayo pag yung partner natin ay masipag, ayan, mapagmahal, char! Ayan, di ba umuwi talaga siya. Kasi naawa talaga siya sa akin. Ay. <laughs> So, ayan. So, siya ang bantay. Tapos, pumupunta din siya doon sa amin. Kasi puro kami may sakit, guys. Nag-aalaga din siya sa amin. Kaya kawawa naman din siya. Eh. Nanggaling pang trabaho yan, galing pang biyahe, Bulacan. Buti na lang at hindi masyadong traffic nung umuwi siya. Ayan, nag-aayos na siya ng aming benta para pumasok na siya ng loob ng bahay. Thank you Lord talaga guys kasi wala din siyang bisyo, di siya umiinom, di siya nagsisigarilyo. Ayan, minsan lang pag niyaya, ganun lang, iinom. Pero wala talaga, di nagsusugal. So ganun talaga dapat ano, para umasenso ang tindahan. Kasi pag ganun na sugarol yung ating partner at saka manginginom, ay nako, ubos ang ating paninda. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.